Ikawalong Kabanata.
Si Jesus naman ay pumunta sa bundok ng mga Olibo. Kinabukasan, maaga pa'y nagbalik siya sa templo. Lumapit sa kanya ang lahat, kaya't umupo siya at sila'y tinuruan. Dumating noon ang mga tagapagturo ng kautusan at mga Pariseo na may dalang isang babaeng nahuli sa pangangalunya. Inihirap nila ito sa karamihan at sinabi kay Jesus,
Guro, ang babaeng ito'y nahuli sa aktong pangangalunya. Ayon sa kautusan ni Moises, dapat batuhin hanggang sa mamatay ang mga katulad niya. Ano naman ang masasabi niyo?
Itinanong nila ito upang subukin siya at nang may maiparatang sila laban sa kanya. Ngunit yumuko lamang si Jesus at sumulat sa lupa sa pamamagitan ng daliri. Patuloy sila ng pagtatanong kaya't tumayo si Jesus at nagsalita.
Ang sinuman sa inyo na walang kasalanan, ang siyang maunang bumato sa kanya.
At muli siyang yumuko at sumulat sa lupa. Nang marinig nila iyon, sila'y isa-isang umalis, simula sa pinakamatanda. Iniwan nila ang babaeng nakatayo sa harap ni Jesus. Tumayo si Jesus at tinanong ang babae.
Nasaan sila? Wala bang humatol sa iyo?
Wala po, Ginoo.
Sagot ng babae. Sinabi ni Jesus,
Hindi rin kita hahatulan. Humayo ka at huwag nang magkasala.
Muling nagsalita si Jesus sa mga Pariseo. Sinabi niya,
Ako ang ilaw ng sanlibutan. Ang sumusunod sa akin ay magkakaroon ng ilaw sa kanyang buhay at di nalalakad sa kadiliman.
Sinabi naman sa kanya ng mga Pariseo,
Ikaw ang nagpapatotoo tungkol sa iyong sarili. Walang kabuluhan ang ganyang patotoo.
Sumagot si Jesus,
Kahit ako ang nagpapatotoo tungkol sa aking sarili, totoo naman ang aking sinasabi, sapagkat alam ko kung saan ako nanggaling at kung saan ako pupunta. Ngunit hindi ninyo alam ang aking pinanggalingan at ang aking pupuntahan. Humahatol kayo ayon sa mga pamantayan ng tao. Ngunit hindi ako humahatol kanino man. At humatol man ako, tama ang aking paghatol, sapagkat hindi lamang ako ang humahatol, kundi kasama ko ang Amang nagsugo sa akin.
Nasusulat sa inyong kautusan na dapat tanggapin ang patotoo ng dalawang saksi. Nagpatotoo ako tungkol sa aking sarili at nagpapatotoo rin ang Amang nagsugo sa akin.
Siya'y tinanong nila.
Nasaan ang iyong ama?
Sumagot si Jesus.
Hindi ninyo ako nakikilala at hindi rin ninyo nakikilala ang aking Ama. Kung nakikilala ninyo ko, makikilala rin ninyo siya.
Ito'y sinabi ni Jesus nang siya'y nagtuturo sa templo sa dakong kinaroroonan ng mga lalagyan ng mga alay. Ngunit walang nangahas na humuli sa kanya sapagkat hindi pa niya oras. Muling sinabi ni Jesus sa kanila,
Ako'y aalis at hahanapin ninyo ko. Ngunit mamamatay kayo ng hindi pa napapatawad sa inyong mga kasalanan. Hindi kayo makakapunta sa pupuntahan ko.
Nag-usap-usap ang mga Hudyo.
Magpapakamatay kaya siya? Kaya niya sinabing, "Hindi kayo makakapunta sa pupuntahan ko"?
Kaya't sinabi ni Jesus,
Kayo'y mula sa ibaba, ako'y mula sa itaas. Kayo'y taga-sanlibutang ito, ako'y hindi. Kaya sinabi ko sa inyong mamamatay kayo nang hindi pa napapatawad sa inyong mga kasalanan. Kung hindi kayo maniniwalang ako'y ako nga, mamamatay nga kayo nang hindi pa napapatawad sa inyong mga kasalanan.
Sino ka nga bang talaga?
Tanong nila. Sumagot si Jesus,
Matagal ko nang sinabi sa inyo kung sino ako. Marami akong masasabi at maihahatol laban sa inyo. Ngunit totoo ang sinasabi ng nagsugo sa akin. At ang narinig ko sa kanya ang ipinapahayag ko sa sanlibutan.
Hindi nila naunawaan na ang Ama ang tinutukoy niya. Kaya't sinabi ni Jesus,
Kapag naitaas na ninyo ang anak ng tao, malalaman ninyong ako'y ako nga. Wala akong ginagawa sa sarili kong kapangyarihan. Ang ipinasasabi lamang ng Ama ang siya kong sinasabi. At kasama ko ang nagsugo sa akin, at hindi niya ako iniiwan, sapagkat lagi kong ginagawa ang nakalulugod sa Kanya.
Maraming nakarinig nito ang naniwala sa Kanya. Sinabi naman ni Jesus sa mga Hudyong naniniwala sa Kanya,
Kung tinutupad ninyo ang aking aral, tunay ngang kayo'y mga alagad ko.
Makikilala ninyo ang katotohanan, at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo.
Lahi kami ni Abraham,
Tugon nila.
at kailanmay di kami naalipin ninuman. Paano mo masasabing palalayain kami?
Sumagot si Jesus.
Tandaan ninyo, ang namumuhay sa kasalanan ay alipin ng kasalanan. Ang alipin ay hindi kabilang sa pamilya sa habang panahon. Subalit ang anak ay kabilang magpakailanman. Kayo'y tunay na lalaya kapag pinalaya kayo ng anak. Nalalaman kong lahi kayo ni Abraham, ngunit pinagsisikapan ninyo kong patayin, sapagkat ayaw ninyong tanggapin ang aking aral. Ang nakita ko sa aking ama, ang siya kong sinasabi sa inyo. At ang narinig ninyo sa inyong ama, ang siya namang ginagawa ninyo.
Sumagot sila.
Si Abraham ang aming ama.
Sinabi sa kanila ni Jesus.
Kung kayo'y tunay na mga anak ni Abraham, tutularan ninyo ang kanyang ginawa. Sinasabi ko lang ang katotohanang narinig ko sa Diyos, ngunit pinagsisikapan ninyong ako'y patayin. Hindi ganon ang ginawa ni Abraham? Ang ginagawa ninyo'y tulad ng ginagawa ng inyong ama.
Hindi kami mga anak sa labas.
Tugon nila.
Iisa ang aming ama, ang Diyos.
Sinabi ni Jesus.
Kung talagang ang Diyos ang inyong ama, iibigin ninyo ko, sapagkat sa Diyos ako nanggaling. Hindi ako naparito sa sarili kong kagustuhan, kundi sinugo niya ako. Bakit di ninyo maunawaan ang sinasabi ko? Ang dahilan ay hindi ninyo matanggap ang itinuturo ko. Ang dyablo ang inyong ama, at ang kagustuhan niya ang ibig niyong gawin. Noon pa man ay mamamatay tao na siya, hindi siya pumanig sa katotohanan kailanman, sapagkat walang puwang sa kanyang katotohanan. Likas sa kanya ang magsinungaling, sapagkat siya'y talagang sinungaling, at siya ang ama ng kasinungalingan. Ayaw ninyong maniwala sa akin sapagkat katotohanan ang sinasabi ko sa inyo. Sino sa inyo ang maaring magpatunay na ako'y nagkasala? Kung katotohanan ang sinasabi ko, bakit ayaw ninyong maniwala sa akin? Ang mula sa Diyos ay nakikinig ng mga salita ng Diyos. Subalit ayaw ninyong makinig sa akin, sapagkat kayo hindi mula sa Diyos.
Sinabi ng mga Hudyo kay Jesus,
Hindi ba tama ang sinabi naming ikaw ay Samaritano at sinasaniban ng demonyo?
Hindi ako sinasaniban ng demonyo.
Sagot ni Jesus.
Pinaparangalan ko ang aking ama. Ngunit ako'y nilalapastangan ninyo. Hindi ako naghahangad na ako'y parangalan. May isang nagsisikap na ako'y parangalan at siya ang magpapasya. Tandaan ninyo, ang tumutupad ng aking salita ay hindi mamamatay kailanman.
Sinabi ng mga Hudyo,
Tayo'y natitiyak naming sinasaniban ka nga ng demonyo. Namatay si Abraham at ang mga propeta. Ngunit sinasabi mong hindi mamamatay kailanman ang sinumang tumutupad ng iyong aral. Mas magaling ka pa ba kaysa sa aming amang si Abraham? Siya'y namatay, gayon din ang mga propeta. Ano ba ang palagay mo sa iyong sarili?
Sumagot si Jesus.
Kung ako ang nagpaparangal sa aking sarili, walang kabuluhan yun. Ang nagpaparangal sa akin ay ang aking ama at sinasabi ninyong siya ang inyong Diyos. Hindi niyo siya nakikilala, ngunit siya'y kilala ko. Kung sasabihin kong hindi ko siya nakikilala, ako'y magiging sinungaling na tulad ninyo. Subalit nakikilala ko siya at sinusunod ko ang kanyang sinasabi. Natuwa ang inyong amang si Abraham nang malaman niyang makikita niya ang araw ng aking pagdating. Nakita nga niya ito at siya'y nagalak.
Dahil dito'y sinabi sa kanya ng mga Hudyo,
Wala ka pang 50 taong gulang. Paano mong nakita si Abraham?
Sumagot si Jesus.
Sinasabi ko sa inyo, bago pa ipinanganak si Abraham, ako'y ako na.
Nagsidampot sila ng bato upang siya'y batuhin, ngunit nagtago si Jesus at lumabas ng templo.